Magandang araw muli sa ating mga kasama, sa ating mga viewers, no? Lalo na sa ating mga kapatid na mga manggagawa at mga magsasaka. Ako po muli si Teacher Vlad, ang teacher ng Bagong Alyansang Makabayan. Ngayon po nga pala ay nandito muli tayo sa Tambayan. Ito po yung tinatawag nating talakayang Makabayan, ano, na ginagawa natin linggo-linggo, lalo na't may mga mainit na issue. So, ilang araw na lamang po ay muli pagdiriwang ng Sambayanang Pilipino ang ating napakahusay na bayani, ang batang-batang bayani na namuno, no, ng Katipunan, si Gat Andres Bonifacio. Kaya po ang inimbitahan natin ngayon ay isang leader kabataan para pag-usapan yung issue at alam natin yung laban ni Bonifacio noong araw ay nanatiling laban ng mga kabataan sa kasalukuyan. At ngayon nga po, kasama natin ngayon ang ating kasama, no, mula sa Leader Kabataan, mula sa UP. Kapatid, baka pwedeng magpakilala tayo, no?
Ayan. Palabang pagbati po sa lahat. Ako po si Joaquin Buenaflor o mas kilalang Wax.
Yun.
Diba? Yung nilalagay sa floor.
<laughs>
Tagapangulo po ng UP Diliman University Student Council at convenor ng UP Act Against Corruption Network.
Okay.
So, ayun po. At isa rin po sa mga kabataang sinabpina ng PNP-CIDG nung nakaraan dahil lang sa paglaban kontra corruption.
Ah, yun. Oo, pero wala tayong nabalitaan pang sinubpoena ng mga kurakot, no?
Oh, wala din.
Wala pa. O, ayan.
Grabe na.
Narinig niyo mga kapatid, no? Kasama natin ngayon, napalad tayo, no? Isang leader kabataan at mula po sa University of the Philippines. So, ano, gusto mo tawag sa'yo? Wax na lang.
Wax na lang po.
Oh, ayan, Joaquin, no? Wax, ano? Wax, no, nabanggit ko kanina sa intro ko, eh. Ano, si Bonifacio kasi, nung itinayo niya, tinatag niya yung Katipunan. Batang-bata siya, eh, no? Parang 29, no? Tinatag niya yung KKK, no? Pwede bang bigyan mo kami muna ng parang overview nga ng isang konting ano lang, no? Konteksto na ano ba ang kabuluhan ng ano, ng kailangan pag ipagdiwang? Kasi natatandaan ko noong November 30, nakaraan, hindi yan ginunita nung nakaraang ano eh, ng gobyerno, naalala mo? Iniwasan nila yung November 30 bilang pagdiriwang para inibahin nila yung araw. Ano ba yung kabuluhan ng pinaglaban ni Bonifacio sa kasalukuyang panahon?
Ayan, yung kabuluhan ng paglaban ni Bonifacio. Parati natin binabanggit sa kanta na yung laban ni Bonifacio ipagpatuloy natin sa kasalukuyan.
<clears throat>
Kasi ano ba yung mga pinaglaban ni Bonifacio noon? Number one, yung paglaya talaga ng bansa natin mula sa kolonyalismo at yung pagtatapos talaga ng mga issue panlipunan.
Yun.
At kaya nagsimula siya ng rebolusyon. Kung sa panahon natin ngayon, makikita natin na patuloy yung ganong problema sa lipunan natin. Nagpapatuloy yung problema na hindi tuluyang malaya yung bansa natin dahil, ayun, may control pa rin ng mga dayuhang bansa, may control pa rin ng ng mga korupsyon, ng mga kurakot, at may panggigiit din sa mga lumalaban sa lahat ng korap, sa lahat ng nangyayaring inhustisya sa lipunan natin.
Mm.
Kung sa panahon ni Bonifacio, siya hinuli, dinakip, pinatay. Ngayon, yung mga lumalaban din, ganun din yung nangyayari. Kinukulong, dinadakip, at sinasabpina, tinatakot para hindi na lumaban.
Mm. <laughs>
Ayun yung nakita nating esensya o yung pagpapatuloy ng paglaban ni Bonifacio.
Yeah. Nabanggit mo, Wax, ano, kasi naalala ko tuloy yung teacher ko sa political theory, no?
Ay.
Si Althusser nagsabi nito, yung mga social apparatuses, di ba?
Ay, mm.
Nabanggit mo parang yung gobyerno ngayon, at dati pa siguro, no? Kasi katangian ng estado yun, sasabi ni Lenin, ano?
Mm. Mm.
Ginagawa niya paraan para itong mga kabataan, o in general siguro, yung mga Pilipino, wag lumaban, ano?
Hmm.
Pero nakikita natin, siguro ako bilang teacher, no? Teacher ng bayan, ano?
Yes, teacher, teacher.
Dumadami kabataan ngayon, na yung resurgence, no?
Hmm.
Ano kaya nagtutulak sa kanila na parang dumami, lumaban, magkaisa, bumuo ng organisasyon?
Mhm. Siguro, yung mga kabataan kasi ano yan, alam nila kung ano yung deserve nila eh, 'di ba?
Ayun. Ayan, deserve.
'Di ba?
Termino niya, deserve.
Alam natin kung ano yung deserve natin, 'di ba?
<laughs> Oo.
Sinasabi, kabataan pag-asa ng bayan. Pero paano tayo magiging pag-asa ng bayan kung hindi natin nakukuha yung kinabukasang deserve natin?
Yan. Mm-mm.
Siguro yun yung naging nagpapaalab na uhaw yung mga kabataan sa tunay na pagbabago. Alam natin na yung lipunan natin ngayon, walang kinabukasan na maayos yung mga kabataan sa lipunang puro korupsyon, sa lipunang naghihirap tayo, sa lipunang ang daming issue.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya yun yung sa tingin ko nagpapaalab sa paglaban ng mga kabataan. Tapos siguro, sinasabi kasi ng iba, parang sobrang idealist daw ng mga kabataan.
<laughs>
Mapangarap daw, gano'n, na hindi naman daw realistic yung mga pinaglalaban natin.
Mm-mm.
Pero si Bonifacio na mismo yung nagpakita, tsaka yung mga dating paglaban na yung nagpakita na hindi idealist yung mga paglaban ng mga kabataan dahil kayang-kaya nating maka-achieve talaga or maka-receive ng pagbabago sa lipunan basta kumikilos tayo, basta pinaglalaban natin yun.
Mm-mm. Yun. Alam mo, may nakita ko doon sa sinabi mo, no?
Mm.
Corruption, kahirapan.
Mm.
Nakikita ko sa mga pagkilos ng kabataan, may academic freedom, at iba't iba pa, no?
Mm. Mm. Mm.
Bigyan mo nga ako, ano yung top 3 <laughs> na para makita ng mga viewer natin. Kasi ako, nagtuturo ako ng senior high school eh.
Mm.
Pero mo, pinoproblema nila, kanina nagbigay ako ng isang gawain. Problema nila, pamilya. Alam natin, nangyayari talaga yan, ano?
Mm.
Pero ano talaga yung mga tampok na problema ng kabataan sa ngayon?
Ang hirap pumili ng top 3, ang dami nangyayari.
Oo.
Sige, siguro simulan ko na sa pinakadikit sa sikmura ng mga kabataan, yung edukasyon, 'di ba?
<laughs> Yan. Edukasyon, oo.
Bakit issue siya? Kasi hanggang ngayon hindi pa rin tinuturing na karapatan yung edukasyon.
Mm.
Hindi lahat Nagkakaroon ng karapatan or nagkakaroon ng access sa education.
Mm.
Parating binabawasan yung budget sa edukasyon, sa UP, 'di ba?
Mm. Mm.
Nakaraang taon, magkano yung binawas sa budget namin. At hindi lang siya sa UP, sa lahat pa ng state universities. At mas malala pa yung sitwasyon doon sa ano, sa mga probinsya na wala talagang access sa edukasyon.
Kahit sa amin, sa DepEd.
Oh, 'di ba po, parang ang daming problema diyan sa edukasyon.
Basic education. <laughs>
So I think ayun yung unang-una.
Oo. Tama ba? Oo.
Number two, sa tingin ko hindi rin ligtas yung mga kabataan sa sobrang krisis sa ekonomiya, sa kahirapan.
Yeah.
Kasi syempre, wala pa namang maayos na trabaho yung mga kabataan. Wala tayong stable income, ganun.
Mm.
Ramdam na ramdam natin, for example, tumaas yung presyo ng bilihin, yung baon namin, hindi namin mapagkakasya sa mataas na pamasahe, mataas na bilihin.
Mm.
Kaya ayun yung sa tingin ko, hindi rin ligtas yung mga kabataan sa issue ng krisis sa ekonomiya.
Umiiyak, oo.
Tapos, sa dulo, syempre, yung pinakamalala ngayon, yung issue ng korupsyon na alam kong damay, hindi lang yung mga kabataan, pero yung sambayanan talaga.
Ayun. Actually, gusto ko tanungin kaagad yan, eh, yung susunod tanong, ano, kasi tama yan eh, kasi tuwing Martes tumataas ang presyo ng gasolina.
Ah, sige, sige.
Na alam natin mga kababayan, may direktang epekto sa mga bilihin ng ating mga tatay at mga nanay, ng mga estudyante namin, ano, kapwa namin teacher, no.
Mm. Mm, mm. Mm.
Gusto kong diinan eh, Wax, yung corruption, ano.
Ah, sige po.
At ayan yung naglalabasan, sabi ko, resurgence, no?
Mm.
Dahil sa kabataan, ma-private, ma-state university, talaga naglalabasan eh. Bakit mahalaga yung kabataan na makisangkot sa usaping ito? Siyempre, nakikisangkot naman talaga kayo sa ibang issue, no, ng tuition fee.
Mm.
Pero ito, iba yung pinapakita ng pakikisangkot ng kabataan sa corruption.
Mm.
Bigyan mo yung ating mga viewer.
Bukod dun sa direktong epekto sa mga kabataan ng korupsyon, bakit affected yung mga kabataan?
Oo. Mm.
Siyempre, kita namin na binabansot yung budget sa education, tapos sa mga batayang serbisyo pa.
Mm.
Habang binabansot yung mga ganun, habang walang pondo sa edukasyon, sa mga services, nakita natin na kinukorap yung budget.
No, correct. <laughs> Oo.
Invest na idagdag na lang sa budget, for example, sa UP, sa PUP, sa mga state universities, dinanakaw pa, 'di ba?
Mm. Oo.
So ayun yung sa tingin ko isa sa direktang sagot dun sa bakit kailangan lumaban yung mga kabataan. Pero at the same time, parang yung paglaban against corruption, ano na siya, obligation na siya, duty na siya ng mga kabataan.
Duty, oo.
Especially ng mga scholar ng bayan kasi, 'di ba, scholar ng bayan, ang tungkulin natin ay paglingkuran yung sambayanan.
Mm.
At ang best service talaga ng mga kabataan, ng mga scholar ng bayan sa sambayanan is to end all form of injustices sa lipunan at kasama na dun yung korupsyon.
Ang galing, oh.
So I think ayun po yung bakit kailangan lumaban.
Yun. Ngayon, nabanggit mo corruption at medyo palalimin pa natin yan, Wax, eh.
Mm. Sige po.
Kasi alam natin, corruption sa mga flood control, no?
Mm.
Corruption. Kasi sa amin sa DepEd yan, siyempre mga building, no?
Mm.
At iba pa't ibang mga issue. Pero gusto kong emphasize dito, no, yung budget, eh. Kasi nabanggit mo kanina yung budget, eh.
Ah, sige po, budget.
At sinasabi natin, may malaking problema rito yung Pangulo, no?
Mm. Mm.
Kasi 2026 ang pag-uusapan natin. Yung 2025, alam natin, yung tuloy-tuloy na under program, ano, at ano, ang tawag dito?
Ah. Yung unprogrammed ano, oo.
Unprogrammed appropriations, ano? Bigyan mo nga kami na walang Duterte Youth, may kabataan, no? Anong pagtingin natin dito sa budget na ito?
Mm.
Paano natin papalakasin yung usapin sa corruption?
Ayan, kahit may mga kakampi tayong mga progresibong party list, yung Kabataan Party List, yung ACT Teachers Party List, yung Gabriela Women's Party, parang sa tingin ko wala tayong maaasahan na pagbabago talaga sa pagpopondo sa ano sa lipunan natin, sa budget natin, dahil nandyan pa rin yung bulok na sistema natin.
Mm. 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 Mm.
Ano ba yun? Nandyan pa rin yung paggamit ng confidential and intelligence funds na ginamit ni Sara Duterte, 'di ba? Kaya nga tayo nag-file ng impeachment complaint sa kanya.
<laughs> Oo, oo.
Nandyan pa rin yung pag ano yung pagiging secret nung ano nung bicameral meetings na doon nagaganap yung mga unconstitutional na insertion sa GAA natin.
Ayun.
Tapos nagpapatuloy din yung mga pork barrel, yung mga iba't ibang forma ng pork barrel, kung ano man tawagin nila dyan, yung nagpapatuloy yon. Kaya sa tingin namin, parang wala tayong maasahan talaga na tunay na pagbabago hangga't nananatili yung mga ganon. Hangga't nananatili yung mga political dynasty, hangga't nananatili yung patronage politics, at hanggang nandyan sa pwesto si Marcos at si Duterte mismo na naghahaya.
Oo. Yun.
Yung number one na, yung sinasabi nga natin, commanders in chief, 'di ba?
<laughs> Ayan, oo, oo.
Na number one na papahintulot ng korupsyon sa bansa at number one na nakikinabang sa korupsyon. Hangga't nandyan sila, wala tayong maasahan na maayos. So, kung usapin na sino yung aasahan natin, syempre, asahan natin yung isa't isa, asahan natin yung pagkilos natin na hindi tayo papayag sa ganito, hindi tayo papayag na manatili lang yung korupsyon.
Oo.
Kung may ganyan na nangyayaring korupsyon na hindi maayos yung pagpondo, yung budget, tayo pwedeng-pwede tayo magbigay ng counter proposal natin sa budget.
Yun.
Pwedeng-pwede nating i-pressure palalo yung gobyerno, 'di ba? Napakinggan pa tayo at palakasin natin talaga yung pagkilos natin para maisabuhay natin kung ano yung pondo, yung budget na pro-people at pro community. Yun.
Tama, tama. Speaking of, nabanggit mo eh, pressure, pagkilos, no?
Opo. Oo.
Pero yung mga kabataan, busy-busy sa social media eh.
Ah, busy. Oo.
May tulong ba ito, no? Yung mga para mapakilos natin?
Mm. Yung sa social media, paggamit ng social media.
Sa social media, oo.
Ayun, bukod sa pag-stalk ng mga crush natin, charot. Hindi, Kita natin na yung social media sobrang laking opportunity niya, eh, para ano, eh, para i-expose yung ano, eh, expose yung nangyayari sa lipunan natin, expose yung magkaroon ng kaalaman sa kung ano yung nangyayari.
<laughs> Yun.
Pero at the same time, nakita din natin na yan din yung ginagamit ng estado natin para magpakalat ng fake news, 'di ba?
Oo. Red tag, ganyan.
Man-red tag at lokohin yung sambayanan.
<laughs>
Kaya ayun yung hamon sa mga kabataan na gamitin ng maayos, wisely, yung social media para mag-raise ng awareness, ng diskusyon tungkol sa nangyayari sa bansa natin.
Oo.
Pero at the same time, yung paggamit natin ng social media ay kailangan nating i-transform sa mas kolektibong forma ng pagkilos, sa mas nakakatakot na pagkilos na papakinggan talaga tayo kung ano yung mga demands natin.
Mm. Correct. <laughs> Correct, correct. Oo.
So, ayun yung formula lang naman, i-transform yung paggamit ng social media into progressive forms of action.
Social media. Correct. Oh, hindi yung parang ganito, Wax, no? Parang cellphone, di ba iba? Kakain lang eh, nakaganyan.
Selfie lang.
Sa selfie lang. <laughs> Sige, pasok tayo sa huling bahagi na siguro ng tanong ko, Wax, no?
Ah, sige po.
Alam ko, November 30, ang kami sa bayan, sa teachers, kayo rin may mga build-up activities patungo November 30.
Mm. Mm.
Pwede mo imbitahan yung ating mga viewers na kabataan.
Hmm.
Hmm?
Ayun po, yung mga kabataan mula sa iba't ibang pamantasan at iba't ibang komunidad, 'di ba? Bumuo po kami ng isang malawak na alyansa. Tinatawag namin yun na Youth Rage Against Corruption.
Ano ba yung ano?
Yung YRAC po, Youth Rage Against Corruption, binubuo yan ng iba't ibang mga kabataan, hindi lang ng estudyante, pero may mga member kami na SK officers.
YRAC, oo, YRAC. Oh, good, good.
Ganon. Nagkakaisa kami na kailangan ng tutulan lahat ng forma ng korupsyon sa lipunan from the top, kay Marcos at kay Duterte mismo.
Marcos, ate, oo.
Tapos, nagkaroon kami ng pagpaplano at ito yung mga pagkilos na papangunahan ng mga kabataan.
Mm.
Unang-una na dyan yung sa November 17, kilos siya na International Students Day.
Mm.
So, aangkinin namin yung araw namin.
Ayun.
Maraming pagkilos ang gagawin sa iba't ibang pamantasan at iba't ibang schools.
Sa 17.
So, pwede niyong bisitahin yung iba't ibang schools niyan kung ano yung mga kondukta nila, kung ano yung mga detalye.
Yan, tama. Correct. Mm.
Pero bukod pa po doon, sa November 21, babahain muli namin yung Mendiola.
Yan. Mm.
O, pupunta ulit kami sa Mendiola doon.
Oh. <laughs>
Pupunta ulit yung libo-libong mga kabataan para ipakita talaga na yung pag-assert namin sa demand namin kontra korupsyon sa Malacanang mismo natin ipapanawagan.
Taan. Yan, oo.
Sa November 21 yan, 3 p.m. sa Mendiola. Tapos,
Yung 17 sa 21 para sa Mendiola yun.
yung sa 17 po ay merong Mendiola din.
Meron Mendiola din, oo.
Tapos sa November 28, ay November 28, November 30, sasama kami dun sa ano, sa Dito sa pagkilos ng malawak na sambayanan para ipagdiwang yung commemorate yung pagkilos ni Andres Bonifacio para ipagpatuloy yung laban ni Bonifacio.
Oh. 30 na, 30 na, oo.
Kung noon gusto niyang palayain ang Pilipinas sa kolonyalismo, ngayon gusto nating palayain yung bansa sa bulok na sistema, sa bulok na korupsyon. Yun po yung mission natin.
Oh, at palitan.
At palitan, tanggalin, alisin sa pwesto lahat ng korap.
Yan yung so, yan, yung tinatawag nating burukrata kapitalismo.
Yes, bulok na kapitalismo.
Yan, no. Maraming salamat, no, Wax, no.
Ay, maraming salamat, sir.
Maraming salamat at maraming salamat din sa ating mga viewer, no. Napakaganda yung ating muling talakay na naman, no. Sabi nga natin, kala natin ang kabataan, eh, no? Sila lamang binibigyan natin ng mga kaalaman. Marami rin tayong natutunan sa katulad ni Wax, no.
Mm.
Kaya muli sa mga ating mga manggagawa, sa mga magsaka na ating laging televiewer at syempre mga kabataan, tiyak nanonood sa atin ngayon, no.
Mm.
Muli magkita-kita ulit tayo sa Pagkilos November 30 at sa mga susunod po na Tambayan o Talakayang Makabayan. Muli ako po si Teacher Vlad, ang teacher po ng bayan. Ito po ang podcast po, no, ng bayan. I-like po nyo, i-share po ninyo, magbigay po kayo ng komento para lalo pa nating mapaunlad itong ating mga tambayan.
Mm.
Muli, maraming salamat. Wax, taas kamao tayo. Okay? Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!